Magro-road trip kami, guys. Day off natin, so magro-road trip kaming mag-ina, no? Hindi guys, papalo up ko yung ni-request naming medical report. Magwa 1 month na, hanggang ngayon hindi pa kami tinatawagan. Kaya pagtsatsagaan namin puntahan, follow up. Sana tapos na. And ito na yung parang exercise niya. Paglalakarin ko siya. <laughs> Ito naman guys, yung nandun na kami sa bus stop, no? So, maghihintay kami dyan ng mga almost 40 minutes kasi yung bus na aming sasakyan is nag-iisa lang papunta dun sa hospital. Meron siyang isa pa kasi kaya lang iikot pa yun ng iikot. So, uubos kami ng almost 1.5 hour pag umikot yun para pumick up ng mga pasahero. Kaya naghihintay kami dun sa isang bus lang na talagang diretso dun sa aming pupuntahan. Ayan, so medyo tirik na yung araw kaya mainit na and nakaharap kami sa araw talaga, hindi naman, wala kasi ang upuan nga is ganyan, no? So, tiis-tiis kami dyan sa paghihintay ng bus. So, ayan nga, after 40 minutes, nakasakay na kami. Ayan, tignan nyo naman ang aking anak. Sobrang saya. Kaya mas pinipili ko guys na mag-commute na lang ng bus. Kasi nai-enjoy niya, no? Yung paligid, yung daanan. Kasi kung magta-taxi din kami, napakamahal. So, pag kami nag-bus, yung ipapamasahe namin sa taxi papunta pa lang, hindi namin mauubos. Kalahati lang nun guys ang magagamit naming pamasahe papunta. Kaya yan, kailangan din kasi talaga tipid-tipid, no? At the same time, masaya talaga. Kahit ako, hindi ako mahilig mag-taxi. Mas gusto ko pa yung nagko-commute na lang ng bus. At least the same time, nalilibang tayo. Tingnan nyo naman, sobrang saya niya. Ganyan lang ang aming pang-araw-araw na ginagawa pag kami lumalabas. Talagang commute lang. Iwas kami sa taxi. Bukod sa nakakatipid na, napapasaya pa namin yung aming sariling mag-ina, di ba? Ayan guys, doon ang punta namin. Dito ang punta namin. Yan. Yan, dyan ang aming punta.
So, ayan guys, walang nangyari sa aming lakad. Talagang road trip lang ang mangyayari, no? Wala pa, hindi pa raw tapos yung aming, actually tapos na yung medical report, pero hindi pa naisasubmit sa kanila ng doktor. Oh, hindi nila alam kung napirmahan na siya or ano. So, nag-promise naman na baka sakaling next week tatawag na sila. So, inabot na ng isang buwan, wala pa rin. Kami uuwi na. Ayan, ayan, ganyan tayo ka-busy, guys. So, katatapos, kadarating ko lang galing nga doon sa, ano, sa clinic, no? Nagpamper naman tayo ng sarili natin. So, eto, nagluto ako ng kanyang merienda. Yan. Maya-maya magmimerienda na. Same time, alam nyo na, ako'y nakasalang yung labahin ko. And then may sampayan ako na iniwan ko kanina. So, sasampay ko hanggang nakasalang yung huling labahin ko. And then, naglilinis ako ngayon ng bahay. So, ayan yung aking sampayan, guys. Ito yung naluto kong merienda. Meron ako nakasalang doon at ayan. Ayan, oh. Maglilinis na naman ako ng aming munting kwarto. Ayun, ayun yung isa. Hindi pa yung nakaligo. So, paliliguan ko pa. Ganon ka-busy ang aking buhay nanay, guys. Grabe, sobra. So, swerte ko na lang na kanina is nakabisita ako sa clinic at na medyo na ano ko naman ang aking sarili, naasikaso ko naman ng konti. Ayan guys, galing na ako sa ano, galing na ako sa labas, nakuha ko na yung pantalon na pinatahi ko, then nakapamalengke na rin ng konti, no? So ngayon, eto naman ang aking ginagawa, guys. So nakapagluto na ako ng aming ulam, ayan. Okay, nagluto na ako ng bulalo. Bulalo ba yan o nilagang baka? Ayan. Tapos, ito, guys, gawa ko ng kanyang ano, merienda na ilalagay ko sa freezer. Ito, saba, saging na saba. In-steam ko, and then steam na kalabasa, plus steam din na, ano, na potato. Puro steam yan, guys. Puro steam lang, no? Tapos, ito ngayon yung last na isasama ko. Yan. Ito yung mga meriendang ginagawa ko sa kanya, guys. So, after nyan, Magluluto ako ng kanyang oatmeal na siya kung imimix dito para kumapit siya, para mabuo yung texture niya. Ganyan guys ang aking ginagawa kapag ka day off ko. Ako yung klase ng tao na sa totoo lang is gutom na gutom sa pahinga. Gustong matulog, gustong magpahinga, pero hindi talaga kaya. Sa dami ng gawain guys, pagdating ng day off, wala. Wala akong pahinga. Nararamdaman ko sa katawan ko talaga na need ko talaga ng pahinga, pero hindi talaga magawang magpahinga guys. Alam mo yun? Masakit na nga ang aking batok eh. Gusto ko nang matulog pero marami pa akong gagawin. Alam niyo, itong niluluto kong pagkain niya na to, na merienda niya. So, gagawin ko pa ito. Pala, hintayin ko pang lumamig and then gagawin ko para mailagay na sa freezer. Oh, eto naman ngayon guys, after ko i-steam lahat, yan, minash ko na siya. Minash ko siya. So ito naman guys, yung niluto kong oatmeal. Bali ito yung gagamitin kong pampakapit doon sa mga in-steam ko para maging maganda yung texture niya, mabilog ko siya. So yan, sa video na to guys, ito na po yung kabuuan na talagang nangyayari sa akin bilang isang solo parent. Ito na po talaga ang usually na ginagawa ko. Once a week ang aming day off. So halos wala din pong day off dahil napakarami pong dapat asikasuhin at dapat gawin. So ako po yata yung isang nanay din na halos wala ng pahinga. Kaya ito, humiga lang ako saglit kasi nga yung ginawa kong kanyang pagkain is pinalalamig ko. So, maya-maya pakakainin ko na to. And then, pag lumamig na yon, gagawin ko. Saka pa lang ako makakapagpahinga. Bukas, work na naman. Yun lang po. Ang hirap. Napakahirap po. Pero kinakaya ko talaga. Ginagawa ko para sa anak ko.